At yun mga par, mag-aayos nga pala tayo dyan ng Raider J115. At ang sakit nga pala niya na inausok ng kulay puti mga par, kaya titingnan natin ang valve seal, piston ring, at piston mga par. Tara, simulan na natin. At ang una nga pala natin yung babaklasin ay yung cover ng motor. Malamang naman na unahin natin yung makina agad. <laughs> At pagkatapos nga natin mabaklas yung cover ng motor, ay ang susunod naman natin ay yung oil cleaner para matanggalan natin dyan yung fuel injector. At pagkatapos natin matanggal dyan yung fuel injector, ang kasunod naman dyan natin tatanggalin ay yung tambutso. At pagkatapos nga niyan, tinama natin muna yung timing mark bago natin babaklasin yung cylinder head para malaman natin kung saan nakatama yung timing mark ng timing gear. At hindi naman po ako nagmamagaling. Ito po ay natutunan namin yung tamang arrange ng pagbabaklas at tamang arrange ng pagkakabit. At natanggal na nga natin dyan yung cylinder head, pati yung block tatanggalin na rin natin para makita na natin yung piston kung may gasgas ba at saka yung piston ring kung tama pa ba ang sukat o hindi na. At natanggal na nga natin dyan yung block at tiningnan ko na rin yung piston. Goods pa naman yung piston. At ang kasunod natin titingnan dyan ay yung piston ring kung tama pa ba yung gap o hindi na. At ang naisip ko nga para, nagtanggal ako ng isang piston ring. Tapos pinasok ko sa block at ipinasok ko sa apat na stud para magpantay yung piston ring. At nang makita natin kung tama pa ba yung gap o hindi na, kung papalitan na natin ng bagong piston ring. At dito nalaman natin na hindi na pwede yung piston ring kaya papalitan na natin ng bago. Kaya kakalagin na natin. Kaya nga pala natin hindi muna binaklas yung piston para hindi tayo magdoble trabaho. Kung goods pa yung piston ring, hindi na natin tatanggalin. Pero kung hindi na, itatanggalin natin mga par. Kaya nga dito tatanggalin na natin yung piston at nalaman natin na hindi na goods yung piston ring. At pagkatanggal nga natin sa piston ay maggagrind muna ako ng valve para lumapat ang valve sa valve ring. Kasi pag hindi lapat yung ating valve sa valve ring, possible na sisingaw yung ating combustion. Maaari itong umandar kaso mahinang bumatak o hindi naman umandar. Kaya panatiliin natin lapat yung valve sa valve ring para gumanda ang performance ng ating makina. At lalong mas gaganda ang performance kapag brief ang pamunas. <laughs> At dito naman sa part na to mga par ay papalitan na natin ng valve seal. At dito din kadalasan dumadaan ang langis kapag malutong na ang valve seal o nagli-leak yung langis papuntang piston. At pagbaba ng piston, syempre magbubukas dyan yung intake valve at papasok dyan yung gas. At pati na rin yung langis kasi sira yung ating oil seal eh. At kapag nagkumbustyon na yung ating piston, at dito na mapipress yung air, gas at yung oil. At doon na mangyayari yung pagsabog o magkakaroon na ng power yung ating makina. At lalabas na sa exhaust yung puting usok. At sana naintindihan ninyo yung mga pinagsasabi ko. <laughs> At dito naman mga par ay magkakabit tayo ng piston ring. At ang inuna nga pala natin dyan ay yung top compression ring, yung matalas. At pagkatapos nating mailagay, ang susunod naman dyan ay yung second compression ring, yung hindi matalas. At ang kasunod nga natin dyan ay kakabit tayo yung oil control ring. At dapat hindi magkakatapat yung bawat dugtungan. Kailangan tigna 90 degree bawat dugtungan para hindi dumaan doon yung langis. At yun, pagkatapos nga natin maglagay dyan ng piston ring ay magkakabit naman tayo dyan ng base gasket. Tapos gagamitan natin ng pinagbabawal na teknik. <laughs> At pagkatapos nga natin maikabit yung pisa na binili natin, syempre ano pang hinihintay natin kundi magsalpak na tayo. At nang makita na natin yung resulta kung nawala ba yung kulay puting usok o hindi. Uy, talagang napakabilis ko naman gumawa at nakakapit na agad yung cylinder head. Yung pala, naka-fast forward lang. <laughs> Kaya mabilis, charot. At magkakabit na nga tayo ng cylinder head cover nang matesting na natin ang lubusan. <laughs> Tara, let's go. Testingin na natin mga par.
At yun mga par, nawala na nga dyan yung kulay puting usok at tatakpan na natin, lalagyan na natin ng cover.
Hanggang dito na lang ang ating video. Maraming salamat sa inyo.
At pasensya na mga par dahil ito muna ang ating content kasi madami akong gawa ngayon, nakatambak ngayon ng madaming motor. At hindi tayo makapag-adventure at maraming maraming salamat sa mga sumusuporta. At mag-antay lang kayo sa ating adventure. Maraming salamat. Thank you.